So mao to, first time na ako mag-survey. Oo. So gusto nako i-share sa inyo akong first experience. Karon is nagabago na ako, gusto nako nang hinay-hinay na mag-talk ana, 'di ba? Tanawa ko. But wala, mura ko kanang high school student lang na nag-cutting classes kay mga ligog dagat and all. So, pag-abot nako didto, wala lang kanang ay, okay, dagat for me, 'di ba? 3 out of 10. So nag-prepare ko, wala kana gitagaan kog t-shirt lang. Gitagaan kog t-shirt. So nagbaktas-baktas ko daplin sa dagat. Nindot kanang wow, salamat Lord sa mga dagat na gibuhat nimo. 'Di ba? Kanang ma-amaze ko. Oo, very init, init kay siya pero lami sa panit. Oo, okay lang, okay lang. Dili ta pwede mag-ano kay basi masuko management sa taas nga ari gina-question niya akong ginabuhat. Nagbaktas-baktas ko, lami kay mag-emote, magkanta og kada hakbang sa dagat para ako rin. So first time na ako and gusto na ako ma-experience. Unya very nindot kaayo kana Siargao, di ba? Dako kaayo silang mga display. Oo, ingana, nangitom ko, wala pa ko naligog dagat, nangitom ko, ako ay na-judge. Never i-judge ang self. Mao to nagbaktas-baktas ko. Wala, nag sila light. Pag check nako sa light, pila kaya ilang kuryente. Ma-amaze ko, wala pa'y tao kaayo. And Siargao, di ka mahubog ana. Di ba? Kanang, ay, kadako, kadak sa mga ilimnorn. Wala kanang first ano pa lang nila, nag-prepare sila, nag-sound check sila. Ang mga tao, kanang, okay, i-rate nako sila, 3 out of 10. Ana lang. So, mao to, daghan kay mga light. Lami sa feeling, lami sa feeling. Ano ko, kadako pud ana na ilimnon, oy. Kaya mga friend ng mga palahubog, Siargao, di ba? So, mao to, nagbaktas-baktas ko very light. Wala, nag-selfie ko. Ay, wala din, nag-video-video ko. So, mao to, nagkaon mi, naa ko'y mga sabay. Karon sa gabago na gid ko ay, nag-feel na ko na nag-grow na ko as a person. Dili kay ko paspas magstorya. Naga-relax na ko. Gabii na. After ana. Okay. Gi-on ang light. Nag-worry ko sa kuryente. Ana ko unta di mag-brown out. Unta di mag-ulan. Pero syempre, di ba? Never i-control. Never i-control ang weather. So mao to, karon is napugnan nako akong ano, dili kay ko paspas mo storya kay para at least makasabot mo. Gusto rin ako relax lang. So after ato, gipalingkod ko sa atubangan, imbis na ang nagalingkod dire is mga board member. Wala ako, wala ako nag-boarding house lang, boarding house lang bay ako. Work at boarding house ana, pero di ko board member. So mao to te, gipang-on nila ang iba't ibang klase ng mga light. Okay lang, makasakit sa mata, pero syempre wala man tay mabuhat, ana na gid na. Nindot siya para sa ako ah. First time na experience ingani ng mga surveyable, kanang nagsayaw sila. Okay, nagpalakpak ko. Nindot ang sayaw, in all fairness ha. Gi-effort, iba't ibang klase ng mga sayaw. Makaingog WOWR, wow. Nice siya. So, ang giabangan nako dira kay naa ko'y mga kilala, Tribu Ani, ang pangalan sa ilang grupo, taga Polomolok sila. Nagsayaw-sayaw sila. So, syempre, nag-smile-smile ko. Kay akong tapad is mga opisyales. Basta isipon niya, ay, wala na happy si Sherwin. Ma-judge ta. First impression last. Mao lang to. Wala. Para sa ako nga, okay.
Nindot, nagkanta-kanta sila, nindot sila tingog. Dati, pangarap nako maging singer, pero syempre, wala ko'y tingog. Kay nag-start ko kabayot dati sa among bukid. Kay akong basic na ate nagakanta-kanta. Mao to, na-adapt na lang pud intawon nako. Mao to, nagsayaw-sayaw sila. So, naay isa ka opisyales, nagstorya siya. After niya istorya, nag-ulan. Mao to, siguro na-happy siguro ang management sa taas. Kay naa sila nagtapok-tapok sila very light. Nag-selfie ko, kay hapit na nag-ulan. Ako na unsa naman tawon ko. 'Di ba? So mao to, gipasaka ko sa stage. Mao na nag akong ulo kay gipasaka intawon ko sa stage ni. So na-stress lang ko ako nga wala ko ni-inform ako kanang gisugo sa akong basic na father na mamalit og kanang ice or sigarilyo sa kanto te. Mao to, gitawag na lang intawon ko nila. Pero in all fairness, nagbago na ko. Feeling niyo kung please comment down below. Ay, pag kung ingato na akong voice over kanang very relaxing siya, 'di ba? Na-amaze, nag-grow na ko as a person ay. Oy, pero in all fairness no, na-amaze ko diri sa ano te, sa Sarbeyable te. First time man gud nako so <clears throat> ang mga activity. So wala ko nagtan-aw sa ano te, naay mga banda-banda pero natulog intawon ko te kay gikapoy akong basic na lawas ay. Salamat.